Nasa toxic relationship ka kung ang partner mo ay one. Kontrolado ka niya sa lahat ng bagay. Gusto niya siya lagi ang nasusunod mula sa mga simpleng desisyon hanggang sa mahalagang aspeto ng buhay mo. two. Lagi siya ang biktima. Kapag may problema, paniwala niya, siya ang laging kawawa. Hindi siya umaako ng pagkakamali. At palaging may sinisisi. three. Ginagamit ang emosyon para manipulahin ka. Madalas siyang magdrama. Madalas magbanta na aalis o makikipaghiwalay. O nananakot na saktan ang sarili para lang makuha ang gusto niya. four. Pinipigilan kang makisalamuha sa iba. Ayaw niyang makasama mo ang pamilya mo o mga kaibigan mo. Gusto niya, siya lang ang mundo mo. Laging may selos, kahit walang dahilan. Wala kang ginagawa pero pinaghihinalaan ka pa rin. Madalas siyang nagche-check ng phone mo at social media mo. six. Gusto niya palagi mo siyang i-prioritize kahit hindi na tama. Hindi siya marunong magbigay ng space o intindihin ang mga responsibilidad mo sa iba. seven. Pambababa ng kumpiyansa sa sarili. Minsan, sa halip na suportahan ka, lagi niyang pinaparamdam na hindi ka sapat o kulang ka. eight. Nagdadala ng stress, hindi kapayapaan. Kapag kasama mo siya, mas madalas kang mapagod kaysa sumaya. Umiwas ka sa mga toxic na tao, lalo na sa toxic relationship.